Hello guys! Ayan, welcome back guys! Welcome back to my channel. At ayan nga po guys, kung bago ka pa lang po dito po sa aking channel, ayan, mag-subscribe ka na po at pindutin mo po guys ang notification bell para lagi ka pong updated po sa akin pong mga video tutorial. Ayan, so ako nga po pala guys, Alyntot, Alyntot at your service. So nga po guys, no, so mahilig ka ba mag-live? Isa ka ba sa mahilig mag-live? Ayan, kung mahilig ka nga po mag-live, ayan, yung video po na ito ay para sa'yo. Kaya panoorin mo po itong video po na ito hanggang sa dulo. Ayan guys, no, alam nyo po ba guys na prone ka sa restriction o violations dahil lang po sa comment section mo? Alam nyo po ba na ang dami na pong pinagbabawal na salita ngayon guys dahil sa sobrang higpit na po ni Lolo Meta? Pag ang audience mo, ayan guys, no, pag ang audience mo ay nag-comment po sa inyo pong comment section na yung mga pinagbabawal po na salita, ay nako, pati ikaw po na host ay madadamay po. So dapat nga po guys, aware po tayo kung ano po yung mga bawal pag nagla-live po tayo, yung mga violations po, no? So lalong-lalo na nga po guys na eto nga pong bagong-bago po, no, na yung mga salita po na pinagbabawal na po. So, doon po sa ating comment section, pag nag-comment po sila ng uh, ipinagbabawal po na salita, ayan. So hindi lang po guys yung nag-comment ang magkakaroon po ng violations or mare-restrict po siya, kundi pati ikaw po na host ay um, uh, magkakaroon po ng violations. Paano po ba natin maiiwasan po ang restriction or violations po habang tayo po ay nagla-live? So ganito nga po gagawin po natin. So halimbawa, magla-live po tayo. Ayan. So ayun nga guys, na so bago po, bago nyo po pindutin po ito pong go live, ayan, punta muna kayo guys dito po sa may tatlo pong line po dito po sa, uh, sa baba, ayan, sa gilid. And then scroll nyo po siya pababa. And then makikita nyo po ito guys, comments. At i-click nyo po siya. And then dito po tayo guys sa profanity filter. Ayan, so click po natin. And then uh, dapat po guys naka-strong po tayo. Ayan. Every time po na nagla-live po tayo, para mas ma-filter po ng A I po ni Facebook Meta na, ng lahat po ng pinagbabawal po na uh, salita. Lagi po natin tatandaan na uh, every time po na magla-live po tayo, dapat po nakaset po ang ating pong profanity filter sa strong po. So guys, yun lamang po. I hope po no, may natutunan po kayo ito pong video po na ito. At uh, kung meron po kayo guys katanungan, ayan, mag-comment lang po kayo dito po sa baba. Thanks for watching and God bless us all. Bye-bye!